Ay,
Magandang umaga, mga kabayan. Dito po ako sa ano, sa Banwas, Albay. Sige, paki-ano mo na.
Ako bata na.
Amay po yan, Tita Abet. Ayan, ito po, oh, ang binutong. Ayan. Ano po siya? Malagkit na bigas, tsaka gata ng niyog. Tapos, binalot sa dahon ng saging. Lagyan ko po ng asukal. At ayan, subo tayo. Sarap. Pangalawang subo po sa inyo, mga kabayan. Sarap. Lani, oh, binutong. Hop. Gata.
Kadto na sanang ibos sakuya.
Ibos daw po naman ito, oh.
Ibos.
Suman to sa ano, sa Antipolo. Suman.
Iba man. Susuman, so duwa bang naingwanan ka, no? Aman, suman ni di. Di nakayon latik. Ay, latik ni.
Lamig dito, kabayan. Mga ano na, past 6 na. Mag-almusal muna tayo bago tayo pumunta sa bayan ng Oas. Lamig dito, para kang nasa Baguio.
Nagawa naman so hangin kaya sa ato kagabi.
Uy, paano anyo hindi lalamig? May electric fan, naririnig nila. Hindi talaga malamig po.
Talagang malamig ang ano dito.
Iba ang simoy ng hangin sa probinsya.
Iba.
Fresh air. Kaya lang po, pag wala kang pera, mahirap din.
Puro bili.
Problematic ka rin.
Puro bili din. Puro bili.
Yan, para makita niyo.